Ang uh, kausapin at nasa ating linya po ang Deputy Chief of Staff ng Office of the Commissioner, Bureau of Customs, sa usapin pa rin po nitong mga uh, hinahanap, hinahabol at pagkatapos ay ibebenta para may maibalik po sa kaban ng bayan na ninakaw nitong mga taong mga opisyal ng gobyerno involved sa uh, flood control project scandal. Attorney Chris Bendijo nasa ating linya, Deputy Chief of Staff, Office of the Commissioner, Bureau of Customs. Attorney Chris Bendijo. Sir, kumusta ka na? Magandang umaga. Maraming salamat sa pagtanggap sa napakaagang tawag namin, Attorney Bendijo, sir.
Hi, Sir Orly. Magandang umaga. Pagbati po mula kay Commissioner Ariel. Okay naman po tayo. Medyo nagbalik na yung ating boses, no?
Oo nga po, eh, nung nakarang araw, sabi ko parang nagbibinata si Attorney Chris Bendijo. Ah. <laughs> Ilang araw, ilang araw din siyempre ating inasikaso yung akala nga natin eh, mukhang uh, walang magkaka-interest. Eventually, meron na namang kumuha noong dalawa pang uh, sasakyan ng pamilya Discaya. Yun na lang yung dalawang ma- napakamahal, yung Rolls Royce at saka Bentley Bentayga ang naiwan. Uh, Attorney Chris, ano po?
Tama yan, Sir Orly, no? Yung ating Toyota Sequoia ay nakuha ng six million, samantalang yung isa namang uh, sasakyan ay nakuha ng three point four eight million.
Sino mga nakabili nito, uh, Attorney Chris? Matanong ka lang. Yung, yung halimbawa, meron isang interesadong kumuha nung Rolls Royce, Rolls Royce at saka nung uh, yung uh, Bentley. Paano ba ang paano ba ang pagbili niya? Kahit sino ba pwede? Kasi definitely hindi naman niya bibili ng uh, ng isang tao na alam natin na mukhang hindi kayang uh, yung kanyang kumbaga sa opisyal eh, ng gobyerno eh, yung salin eh, hindi angkop sa kakayang bumili ng ganung kamahal na sasakyan eh.
Tama yan, Sir Orly, no? Kaya natin sila nire-require na magsumite ng kanilang income tax return, no?
Uh-huh.
Upang matiyak natin ang dalawang bagay. Una, upang makita natin na talagang commensurate naman yung kanilang income sa kanilang kapasidad na bumili ng mga ganitong items, no? Ikalawa, eh para po malaman natin na hindi po sila uh, kawani ng uh, B O C at hindi rin po sila uh, yung importer, consignee, forwarder at nagmamayari.
Yung po.
Yan, no?
Uh-huh.
So yan po yung dahilan ba't natin sila pinapag-submit ng mga documentary requirements.
Okay. Meron na ba nagpahiwatig? Kasi parang ang uh, mangyayari yata, ibebenta nyo na ng direkta kung sino ang interesado. Wala nang bidding-bidding itong dalawang mamahalin na natira.
Ah, uh, yan ay kasalukuyang inaaral ng ating auction committee, Sir Orly, no? Kasi um, samantalang nandyan na yung uh, abilidad, no, ng Bureau of Customs na tumanggap ng mga direct offers, uh, meron pa pong binabanggit ng isang araw pagkatapos ng ating auction, no, nagkaroon kami ng maikling pagpupulong uh, yung posibilidad na kumuha ng isang private auctioneer, no?
Mm-hmm.
Na para naman kung halimbawa mayroong uh, international na bidder, uh, yan ay ine-explore natin ngayon, no?
Mm-hmm.
Pero tama po kayo, uh, dahil nagkaroon na po tayo ng dalawang failed biddings, uh, pumapasok na rin po yung option ng tinatawag nating negotiated sale, no? O yung direct offer nga po tinatawag. So, uh, inaaral pa po yan, iintayin po natin yung talagang magiging rekomendasyon ng ating komite.
Mm. Kasi iba baka nag-iisip, di alam kung sino yung bumili. Baka naman yan din yung mga kaibigan ng mga... Y- yan naman po ay hindi talaga dapat isa publiko uh, para lang malaman natin mga taga-subaybay. Pero pwede yung ma-verify uh, para na rin doon sa mga gustong malaman kung sino yan. Hindi nga lang pwedeng i- isa publiko. Tama ba yun, Attorney Chris?
Hindi po, Sir Orly, no? Uh, lahat po ng ating magiging galaw, uh, base sa uh, instruction ni Commissioner Ariel, ay talaga pong papunta tayo sa transparency. So lahat po talaga published, lahat po talaga ipagbibigay alam natin, no? Kasi mahirap po kapag...
Ah, okay. Kasi yung, yung ano, yung bumili, yung bumili ng, gusto ko malaman sino nakabili nung ano, eh, nung Tundra sa Sequoia, uh, hindi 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 lang na uh, pwede pa lang i-publish yun, pwede pa lang makita yun sa sa website ng uh, Customs kung sino nakabili. Pwede pala.
Opo, naka, in, in fact, Sir Orly, yung buong auction ay naka-livestream at naka-record sa ating B O C uh, Facebook page, no?
Mm. Mm.
So talaga po nandun po, full transparency naman ang ating uh, direksyon.
Yun naman pala. Mabuti naman pala. Akala ko eh, baka magreklamo ng paglabag sa ano eh, sa Data Privacy Act. Hindi pala pwede. Basta sumali ka niyan sa ganyang klase ng bidding ng Customs, wala ka dapat itago. <laughs> kailangan, kailangan makilala ka ng publiko.
Actually,
Ano, maganda rin.
Actually, Sir Orly, pinapapirma natin sila ng kanilang waiver ng kanilang data privacy rights, no?
Mm.
At yung pag-sang-ayon din na sila ay makuna ng ating live stream kasi po, talagang ang hangarin natin ay talagang transparent. Kasi kapag po binenta ito, tapos sinabi natin may nanalong bidder at hindi natin sinabi kung sino, ang suspecha po ng publiko ay kami-kami lang po yung nag-bidding dito eh. So talaga pong uh, babanggitin natin, ipapublish natin, kikilalanin natin, at ipapagbigay alam sa publiko kung sino po ang mga bidders na ito.
Okay. Um, bukod dito sa mga sasakyan na ito ng Discaya, pagkakaalam ko may binigay, may tinurn over din sina Bryce Hernandez, uh, saka ilang pang mga miyembro ng Bulacan uh, uh, ano Bulacan Boys, no? B G C, Bulacan Group of ano, o Casino Player, yung mga D P W H sa Bulacan uh, office. Meron din silang tinurn over. May plano na ba kung kailan yun isusubasta rin, uh, Attorney Chris?
Uh, y- yung sagot dyan, Sir Orly, no, magdidepende sa resulta ng ating tinatawag na post-clearance audit. No?
Mm-hmm.
Uh, kapag ito po ay nakitaan natin ng diferensya sa kanilang mga nabayarang buwis, uh, may posibilidad po itong masubasta din. Ganun pa man, Sir Orly, no? Kasi base dun sa initial report, eh parang tama naman po, no, yung papel, tama din po yung buwis, no? Uh, although hindi ko pa po talaga natatanggap yung final at uh, formal report.
Mm-hmm.
Kung sakali pong ganun, Tandaan po natin, nag-issue na po ang Bureau of Internal Revenue ng Notice of Distraint and Levy na yung mga personal properties po ng mga personalidad na iniimbestigahan nito, sila Discaya, sila Bryce, ay talaga pong pinagbibigay alam ng B I R na dapat po i-turn over sa kanila yung kustodiya ng mga ito.
Ah, so doon pala.
So, kung sakali pong hindi papasok sa jurisdiction ng Bureau of Customs, ay papasok naman ito doon sa Notice of Distraint and Levy ng Bureau of Internal Revenue.
Mm. So sila nang bahala kung anong gagawin dito sa pag-aaring ito na kanilang ma, ma, ano, ma, mapupunta sa kanila. Hindi na ho yung itong sasakyan ng tulad ng sasakyan ng pamilya Discaya na kayo po ang nangasiwa ho rito para ibid.
Tama yan, Sir Orly. No? Kasama rin po dyan, uh, tandaan po natin, meron pa pong uh, uh, ilan pa pong mga sasakyan, no, na nasa garahe pa po nung uh, uh, pamilya Discaya sa kanilang Saint Gerard na opisina na sinelyuhan ng Bureau of Customs, pero base sa mga initial na investigation natin, ay mukhang tama din yung uh, kaukulang papel at uh, bayad, bayad ng duties and taxes.
Mm.
So, pati po yun ay talagang ito-turn over din po natin sa Bureau of Internal Revenue. Kung talaga po ang final report ay wala po tayong makitang diferensya sa papel at sa duties and taxes.
Anong ano na nga pala pananagutan nung nagbenta sa pamilya Discaya itong mga questionable sasakyan na ito?
Yan ay uh, nakasaklaw sa isang uh, ano po no, rekomendasyon natin, no. Uh, meron po tayong recommendation doon sa ating legal division upang magsampa ng kaukulang uh, demand para po sa violation ng ating C M T A, no.
Kaso. Mm.
Although uh, inaaral din po natin yan, Sir Orly, no, kasi may nabalitaan tayo nung isang araw na parang may inaresto ang uh, Bureau of uh, Immigration na, nag, na allegedly po, no, foreigner, tama po, na nagpapasok ng sasakyan ng mga Discaya.
Chinese national. Mm.
Uh, sa pagkakaalam ko po, inutusan din po ni Commissioner Ariel, no, na silipin itong uh, kumpanyang binabanggit dun sa ulat na ito at uh, tingnan din po, no, kasi base dun sa ulat eh wala na po yung uh, uh, kumpanya doon sa address nito. Although may iba pa tayong mga uh, anggulong tinitingnan sa kanya, no, yung mga affiliation sa ibang kumpanya, kung kaya't uh, yan po ay undergoing ng uh, present investigation.
Alam niyo, Attorney Chris, mula nung nalantad itong mga sasakyan na ito, um, maraming nakapansin. Ako, ako personally, nakita ko na yung mga gantong uri ng mga sasakyan ay pinapaso, na questionable mga dokumento. Dati tagong-tago ito eh. Makikita mo lang ito pag uh, dokumentado na. Ibig sabihin na ayos na lahat at meron na kang lisensya o, o, o authorized na bumiyahe. Doon mo lang sila makikita na nasa mga lansangan natin. Ngayon, ibang klase. Talagang namamayagpag, makikita mo, nasa iba't ibang expressway sila, nasa N L E X, nasa S L E X, minsan grupo pa na bumabiyahe na hindi mo alam kung anong dokumentong hawak-hawak dito habang nakikita mo sa mga lansangan natin, Attorney Chris.
Tama yan, Sir Orly, no? At uh, ang masasabi naman din natin dyan ay dahil nga rin po sa kasipagan ng ating bagong L T O chief, no, na si Asec Marcus Lacanilao, talaga pong hinahunting din nila yung mga naggaganito, uh, no, kapag ka may mga report na wala pong kaukulang papel yung mga supercars, dahil hindi naman din po ano no, uh, kaila sa atin na talaga pong merong naging lapse sa ating mga proseso kung kaya't ito po ay nakapag uh, napasok po, no, sa ating bansa. Uh, kaya po meron din po tayong uh, joint T W G between the L T O tsaka ng B O C uh, upang mas streamline pa po natin yung prosesong ito, ma-identify po natin yung gaps at mapunan po natin ng proseso at nang sa ganun hindi na po ganito kadami ang pumapasok sa ating bansa dahil marami pong, uh, kumbaga po, nalulugi po ang ating bansa sa duties and taxes eh. Samantalang ito naman po ay ginagamit na po ng mga tao dito sa ating mga lansangan.
Mm-mm. Kaya lang makikita mo yung connection eh. So, yung, yung mga taong involved sa anomalya, sa kanila ba napupunta yung mga sasakyan na yun? <laughs> Ng mga undocumented. Sa kanila talaga, pati sa, pati sa pagpili choices ng sasakyan, illegal pa rin talaga, Attorney Chris, eh, no? <laughs>
Tama yan, Sir Orly, no? Kaya masasabi natin ngayon sa ating mga pinatutupad na mga proseso, sa ating uh, matinding ugnayan sa L T O, ay talaga pong mahirap na pong magpasok, no, ng mga ganitong sasakyan. Andiyan na po yung pagsuspende sa atin natin sa provisional release ng walang atrig, no?
Mm-mm.
Yung ating authority to release imported goods. Yung atin pong uh, nilimitahan na po, no, kung sino po yung pwede magpadala ng certificate of payment sa L T O. Yung pong ating uh, ugnayan sa L T O na alam na po nila kung kanino mga pirma ang kikilalanin, na hindi po tatanggap ng certificate of payment na wala pong pirma. Lahat po yan ay pinaplansya po natin at nang sa ganun po talaga ay hindi na po maulit ang ganitong pagkakataon.
Alright, sige. Pagpapaliban ko muna dyan. May dalawang paksa lang akong gustong i, ano, ilatag ngayong umagang ito sa inyo, at, uh, Attorney Chris, dahil habang binabasa ko yung ating uh, pag-uusapan tungkol dito sa mga posible pang makuhang mga sasakyan at ma- maibid para mai-convert sa pera at maibalik sa kaban ng bayan. May mga balitang lumutang lamang dito, interesado yung siguro ilan sa ating mga kababayan. Eh. Unang-una, sa kabila nitong problema sa ekonomiya, hindi naman pala talaga puro negative ang uh, naririnig natin sa ating mga negosyante. Yung patungkol sa ekonomiya ng bansa. Kasi yung malimit nating naririnig na hinaing nila uh, para sa tax uh, dues at obligation sa customs na dati-rati talaga namang halos linggo-linggo nirereklamo ho sa media ng mga negosyante. Ngayon pala ay tinugunan ng customs sa pamamagitan ng digitalization. Paano ba itong, paano mo ito nilutas yung pangunahing problema ng mga negosyante na nag uh, uh, i-import ng kanilang produkto at nag-export din uh, mula dito sa Pilipinas at papunta ng Pilipinas, uh, Attorney Chris?
Alam niyo po, Sir Orly, no, yung pong pinakareklamo po talaga sa ating Bureau of Customs ay yung uh, problema ng korupsyon, no? Nandiyan na po yung facilitation, yung arrangement po sa uh, mga kawani ng Bureau of Customs, no? So, in the meantime po, uh, ginagawan po natin ito ng policy direction, no? Nandiyan na po yung ating anti-conflict of interest, yung pong hindi po pwedeng maging customs broker ang ating mga kawani ng B O C, no?
Oo.
Andiyan na po upang magkaroon pa po tayo ng uh, lessen, no, yung ating opportunities for corruption. Yung pong ating panawagan ng uh, full digitalization, ito po kasi talaga, Sir Orly, ang ating long-term na solusyon, no? Dahil sa aming uh, sumisyon, kapag po ito ay talagang fully automated, wala pong diskusyon sa tao, no?
Mm-mm.
At uh, halimbawa po, yung determination ng duty at value ay determined ng A I, no?
Mm-mm.
Ito po ay magtatanggal sa discretion dahil sa amin pong palagay, ito pong discretion ang nagiging opportunities for corruption sa ating mga kawani at uh, yung mga enterprising na stakeholders po natin, no? So habang ano po, no, habang sana po magsalubong po 'yan, yung ating mga short-term policy, yung ating mga uh, good governance policies ay patuloy po natin patutupad habang pinoprocure po natin yung ating magiging digitalization.
Maganda rin mo ito, lalo na kung may ugnayan kayo sa mga grupo ng mga negosyante. Yung mga naririnig natin pa, pala-palagi na nagpapahayag ng kanilang pananaw sa takbo ng ekonomiya ng bansa, tulad ng Makati Business Club at ilang pang mga grupo ng mga negosyante. Magandang merong ugnayan tu- uh, tulad nito para hindi lamang sa panig ninyo, pati sa panig nila, para makita at malaman kung anong problema on both sides, sa gobyerno at sa mga grupo ng negosyante, uh, Attorney Chris.
Meron tayong kinoconduct, Sir Orly, no, yung C A C, no, yung Customs Industries Consultative and Advisory Council. Ito ay binubuo ng iba't ibang mga grupo ng mga uh, stakeholders natin sa Bureau of Customs, no. Ito ay talagang direktang linyang ugnayan sa pagitan ng mga stakeholders at sa pinaka-admin kay Commissioner mismo, no, ng Bureau of Customs.
Mm-hmm.
Bukod pa po sa meron pa po silang mga local na S I C A C kung tawagin. So yung mga issues po na kayang resolbahin sa pagitan ng uh, district collector at ng kanyang local S I C A C ay, uh, ay yan po, uh, halos weekly po yan sila nag-uusap, no? Uh, at yung mga issues na hindi po nare-resolve, yan po ay ini-elevate natin doon sa ating uh, parang monthly or quarterly po natin ginagawang S I C A C, yung General Assembly, upang i-discuss pa po yung mga issues na hindi nare-resolba at yung kanilang mga proposal.
Oo.
Ito po ay magandang uh, halimbawa po, no, ng komunikasyon sa pagitan ng uh, gobyerno at ng pribadong sektor upang talakayin ang mga problema, mga polisiya na gusto po nating uh, ayusin at ipatupad.
Madali kasi itong uh, matutulungan nito, malulutas ito ng mabilis yung problema ng mga nagpapalusot, mga ini-smuggle sa atin, lalo na yung mga agricultural products na controversial pa para sa customs ito nakaraang mga araw. Tulad na lamang nung ano, ito panghuli na lang, uh, Attorney Chris, pati yung patuloy na pamamayagpag ng mga illegal cigarette nung mga nakaraang araw, sunod-sunod halos. Yung pagkakakumpiska, pagkaka uh, pagkaka-aresto, pagkakatuklas itong mga pag... Sino kaya nasa likod nito? Lalo illegal cigarette na namamayagpag, lalo na sa may bahagi ng Visayas and Mindanao region, Attorney Chris.
Nako, Sir Orly, talaga pong isang malaking problema natin yan, no? At isa rin po yan talaga sa mga problemang ibinilin ng ating Pangulo na tutukan po ng Bureau of Customs, no? Diyan sa aspeto niya naman, Sir Orly, no, uh, meron po tayong niluluto sa pagitan ng uh, Bureau of Customs, ng Philippine National Police, ng ating Coast Guard, no?
Mm-hmm.
Dahil uh, yun pong problema natin sa pagpasok ng mga yan ay dahil nga po talagang porous po yung ating bansa, no? Sa dami po ng mga posibleng land.
Pwede pasukan, pwede daanan, tama. Entry point.
Tama po.
Mm.
So yan po ay uh, tinututukan pa po natin, sinusolusyonan pa po natin yan. At uh, pati na rin po sa N B I, no? Uh, tayo po ay uh, nakikipag-ugnayan sa kanila upang talagang tukuyin kung sino po talaga ang nasa likod ng uh, matinding problema natin sa smuggling ng tobacco.
Ayun. Anyway, Attorney Chris, maraming salamat sa ibinigay na pagkakataon. Gusto ko sana namin tulungan para malutas ng problema ng Bureau of Customs. Kami na sana ni Andoy ang kukuha ng Rolls Royce at uh, <laughs> Bentley.
Ay,
Ang problema, yung budget namin, pang scooter lang pala. <laughs> Hindi tayo makakabili ng gulong.
iintayin ko po yung
No? Hindi yung payong, yung hawakan ng payong, hindi, hindi kaya ng budget mo, Andoy. Ikaw talaga, Attorney Chris. <laughs>
iintayin ko po sana yung direct offer ninyo, Sir Orly.
Hanggang tornilyo lang talaga. <laughs> Kung pwede lang, para wala na kayong problema eh. Anyway, Attorney Chris, maraming maraming salamat. Kamusta na lang kay Commissioner. Salamat po sa inyo, sir.
Yes, sir. Salamat po sa pagkakataon. Magandang umaga po.
Deputy Chief of Staff, Office of the Commissioner, Bureau of Customs, si Attorney Chris Bendijo, mga kapuso, inyo po napakinggan. six twenty-four na ng umaga.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.